Isa ang rape sa mga pangunahing krimeng problema pa rin sa Cordillera. Sa tala ng Police Regional Office Cordillera, pumalo ito sa isang daan at pitumpu't anim na kaso ngayong taon. Bagamat mababa ito kumpara sa isang daan at siyamnapu't anim na kaso noong Enero hanggang Oktubre noong nakaraang taon, nananatili pa rin itong malaking problema.
Lalong-lalo na yung mga lugar na usually yung nangyari ito sa lugar na medyo malalayo eh, na walang ibang nakatingin, na naiiwan yung magkasama rin sa bahay. At kung nakainom, eh, hindi mapigilan yung behavior.
Isa sa mga tinututukan dito ang probinsya ng Benguet kung saan nakapagtala ang probinsya ng limampu't apat na kaso mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon kumpara sa limampu't dalawang kaso noong nakaraang taon sa kaparehong buwan. Ang insidente ikinaalarma rin ni Benguet Congressman Eric Go Yap.
Ngayong taon, sa isang bayan pa lang namin, eighteen na po ang nakukulong pong rapist. Ang pinakamasakit po dito, ang nangre-rape sa kanila ay sarili nilang ama, kapatid ng misis nila, uncle nila, kapitbahay nila.
Pero ang mas nakakabahala, ang ilang kaso ng rape, inaareglo na lang kung saan malaki itong kawalan ng hustisya para sa biktima ayon sa isang women rights advocate.
Kumbaga, sasabihin ng ibang mga sexist at saka mga sexual harasser, di ba, na ay hindi naman pala nasasampahan ng kaso, di ba? Ah, so hindi ito nakakatulong dun sa ating ah, pag-eliminate ng ganitong klase mga kaso ng mga rape o iba, yung iba pang mga gender-based violence.
Dahil dito, ang ilang biktima walang magawa kundi manahimik at ang ilan walang magawa kundi pakisamahan ang mga suspect sa loob ng kanilang tahanan. Upang mabigyang solusyon ito, ipinanukala ni Congressman Eric Go Yap sa Kongreso ang batas na magtatayo ng halfway house para sa mga biktima ng pang-aabuso at rape.
Gagawa tayo ng halfway house na nandiyan ang D S W D para gabayan sila. Samahan po natin ng D O H para yung mga psychiatrist po, eh, madebrief po sila. Samahan natin ang TESDA para mabigyan sila ng kabuhayan, maturuan sila ng kabuhayan. Samahan natin ang Department of Education para makapag-aral pa rin po sila.
Dapat talaga inaalis yung mga perpetrator dun sa komunidad. So, pinakamaganda nga makulong, di ba? Tapos yung mga ating ah, survivor, kinakailangan nila ng services, mapa-counseling man ito, di ba? Ah, yung iba sa kanila, sa totoo lang, tumitigil, tumitigil sila sa pag-aaral. Tapos yung iba, meron ding aspeto na ah, nagiging sexually active ah, kasi bumababa yung self-esteem.
Sa datos ng Procor noong ikalawang quarter ngayong taon, karamihan pa rin sa mga suspect ng rape ay hindi pa nahuli na pumalo sa dalawampu't lima habang labing isa sa mga suspect ay naaresto na. Dahil dito, pinapalakas pa ng P N P ang kanilang kampanya kontra rape.
Unang-una, yung programa ng Cordillera para dito, specifically sa rape, is yung may uh, Oplan Paniyo. Yung uh, initially, nagsimula ito sa Ifugao, tapos inadapt ng region ito. Uh, kung baga, ito yung Oplan na uh, uh, two ways yan eh. Uh, ini-inform namin yung mga uh, community tungkol sa nangyayaring ito.
Umaasa ang Procor na makiisa rin ang publiko at iba pang ahensya upang tuluyang masugpo ang nasabing problema. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.